Hello guys! Kumusta po? For today's video, dahil anniversary namin ni Val, ay first anniversary po mga katropa.
Yes.
Pupunta tayo ngayon sa isa sa kainan dito sa Bataan na gustong-gusto talaga namin kainan matagal na.
Oo, pero mahi ano eh, alam niyo na, pag may baby na.
Yes.
<laughs>
Sa parang hindi kami nagkakaroon ng chance na kainan to. Nirecommend to sa amin ng isa naming friend, ah, nakainan daw namin. So, ngayon, dahil mahilig naman kami sa Japanese restaurant, doon kami mag-celebrate ng unang ah, anniversary.
Kami magse-celebrate. Wedding anniversary.
So, let's go to Steak and Ramen dito sa Abucay, Bataan.
Ramen.
So, puntahan natin guys. Tingnan natin kung bukas. Sana bukas. Let's go! Okay, video. Okay. Nako, sarado pa.
Close pa.
Sure ka? Tanong natin. Eh, ba't nakabukas na to?
Ewan.
Ito na tayo sa Steak and Ramen. Yung menu nila. Ang tao, solo natin. Eh, tonkotsu.
Tonkatsu lagi yung sa akin.
Oo. Ito kasi favorite kong ramen, eh, tonkotsu ramen. So, ayun na guys, nakapag-order na tayo. Ang in-order natin ay <laughs> tonkotsu ramen sa tonkotsu Hakata ramen.
Oo, Hakata ramen.
Tapos seafood ramen.
Seafood ramen sa kanya.
Saka nag-avail tayo ng unlimited steak and wine. Alam mo naman talaga kiinom ng wine. Tatry lang natin. Wine, ano lang naman yun, no alcoholic. Kemurot siya. <laughs> Bal, alam masarap kumain dito?
<laughs> Oh.
Araw-araw.
Wow. <laughs>
Kaya lang, ang layo.
Wala.
Ang layo. Oo nga. Sa susunod na lang tayo kumain dito araw-araw.
Grabe loyal sa Japanese restaurant.
<laughs> Yes, lahat ng Japanese resto kailangan natin kainan para malaman natin kung saan yung mas pinakamasasarap na Japanese resto, no?
Sayang wala na yung Sukihana eh. Masarap.
Oo nga, so kaya na kasi authentic talaga siya. Ah, panis. May pa-complimentary bread sila dito mga lods.
Ang mabango.
That's ginger.
Ito nagulat ako ginger pala.
Mm. Sige nga.
Ito naman, radish daw. Yellow.
Okay, eat.
Ano na? Ano no leftovers. Leftover choice.
Radish is labanos?
Mm-mm. Mas masarap.
Kulay yellow.
Oo. Ito mas masarap. Pero parang karne ng baboy.
Sige nga, kainin mo.
Well done. Ako well done.
Masarap. Ito, hindi ko type masyado.
Ayan.
Ito naman, salad.
Salad.
Masarap.
Ay, yung ano, yung ano nila. Yung ube.
Ito may mansanas.
Oh, balong mo ubusin yung ube mo na. <laughs> Ube.
Diba? Masarap din, pero hindi siya kakaganon ka-creamy.
Okay.
Parang dry lang siya.
Oo. Yung ano, coffee jelly.
Coffee jelly. Masarap, sakto lang. Hindi matamis. Lasang kape. Hindi ka naman nagkakape, di ba?
Pero masarap siya. Hindi masyado matamis.
Wow.
Oo, salad. Sarap. Radish.
Yung yellow.
Radish daw siya. Diyos ko po. Hindi ako kumakain dito eh.
<laughs> Sige, baluwa mo kaysa ma-upset yung stomach mo.
Kaya tayo.
Ay, may tissue. <laughs>
Dito. Sorry guys, I'm not a fan of radish. Ginger.
And ginger. <laughs>
Ayoko nito dalawa. Ito.
Ube.
Ube. Mm, okay lang. Pang-Pilipinas talaga yung dila ko. <laughs> Okay.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
Masarap siya guys. Saktong-sakto lang lahat. Saktong-sakto yung lasa ng uh, seafoods, then yung pagka-creamy ng sabaw. Kaya, masarap. Try natin yung seaweed. Mm. Masarap guys. So rating ko dito, mga nasa eight out of ten.
<laughs>
Baby potato.
Patatitos.
Tapos oregano. Ito.
Oo, sobrang tabang.
Ito naman. Alright guys, so tapos na tayong kumain. So nakadalawang set lang kami ng steak kasi hindi kami masyadong mahilig dito. So ayaw namin, hindi kami masyadong mahilig sa wine. Kaya so yun na guys, uh, gagala-gala lang muna tayo ng konti. Tagtagin natin yung mga katawan natin. Ang isa dito may hiwa pa to eh. <laughs> May hiwa pa to eh, pero gala talaga. Tapos mamaya pumunta kami ng agro. Sana makapunta kami ng agro para mabili namin yung mga dapat namin bilhin doon. Ayan.
Ay, polo lang.
Yes guys. Alright guys, so yun na nga. Tapos tayo kumain dito sa ramen. No.
Ay, mali.
Alright guys, so yun na nga guys. Tapos tayo kumain dito sa Steak and Ramen. So, ang overall, maganda naman, masarap yung pagkain. It's just that na hindi kami masyadong uh, mahilig sa pork, kaya nakadalawang set lang kami.
Sa steak tsaka sa wine.
Yes, steak saka sa wine. Kasi yung unli steak nila dito is talagang unli, no? Kahit ilang ilang steak yung kainin nyo, ilang side dish, ilang wine, ilang salad, pwede nyo kainin.
Oo. Oo. Kaya kung carnivorous ka talaga, gusto mo na
Sa yes, sulit na sulit mo to. So dahil nga hindi kami masyado mahilig sa karne, ay nakadalawang set lang kami. So, pero okay naman, masarap. Yun nga lang, medyo nadadrayan kami dun sa steaks. Pero sabi nga nila, kapag daw well done, talagang nagda-dry.
well done.
So kung gusto nyo medyo juicy, ay dun lang kayo sa mid well done or sa medyo mid raw. Ganyan.
Oo, medium rare.
Medyo rare pala, mid raw. <laughs> Hilaw. So ayun na nga, no guys. So all in all, masarap naman siya. eight, uh, siguro mga eight over ten yung aming rating dito sa steak and ramen.
Yung ramen, nine over ten.
Yes, sa ramen masarap siya guys. So kung uh, sa mga Japanese foods na mga mahilig, ramen nila dito goods na goods guys. Masarap. Sobrang sarap. So yun na nga guys. Maraming salamat sa inyong panonood and see you again next time.